Charang! Naku, nung isang araw pa pala rin nilagang ari nga pala. Aba, kita mo nga naman, ang ganda ng init pero, charang, kumuulan. Kaya hindi masyadong matuyo ng mabilis sa mga labada. Ang mga banderitas na yan, ay dahil sa ulan, walang tigil. Tara na, at andyan na si Chito. Mamimili tayo. Ay nako, ang init. So pumupunta tayo sa inyo, dumadalo tayo lagi. As long as okay ang panahon, nandito tayo. Ngayon po ay pupunta tayo, mamaraka tayo, at at the same time, hindi lamang yung pamamaraka ating purpose ngayon, kundi titignan na rin natin ang kalakaran ng mga presyohan. <gasps> Oo, kasi magpapasko na. Alam naman natin, basta magpapasko, holiday season, tapos mag New Year, tumataas ang presyo ng mga bilihin. Parang simula nung dumating ako, hindi ko pa na, na hindi ko pa nakakanvas, kumbaga, ang mga presyohan dito sa Pilipinas kapag magpapasko, kung gaano pa talaga kalaki yung tinaas. Because marami nagsasabi, marami mga chismis, yung iba raw fifty percent. In fact, yung mga simpleng mangga, bumili ako ng isang araw, Diyos ko, day, tatlong butil na maliliit, two hundred fifty pesos. <laughs> Ay, Diyos ko, talaga naman nakakaloka. So ngayon, bibili tayo ng mga grocery items, bibili tayo pala ng mga pambigay sa mga bata, pampasaya sa mga bata. Ating ibibigay yon sa Kapaskuhan, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, at maybe January one kung may matitira pa mga labis-labis. Magbibigay tayo para mapasaya ang mga bata. Mag-aabot tayo sa mga barangay at dito sa kahabaan ng San Vicente yung dati natin ginagawa. So, magpapasaya tayo ng mga bata sa pamamagitan ng pagsasabog o pagbibigay ng mga candy at mga cookies. Maraming salamat agad. Babanggitin ko mamaya kung sino yung mga ilang nag-, nakibahagi para mas marami tayong mapasaya mga bata. Thank you na agad sa inyong lahat. And now, kasama natin si Tito. Tingnan muna natin ang mga presyo dito sa Pilipinas kapag, uh, Kapaskuhan sa loob ng isang supermarket. So, huwag kayo makakakalas. Sama kayo, syempre! Okay, so tingnan natin ang mga presyo ng kanilang mga noodles. King Noodle. Ayun. O, di ba meron din dito sa atin? Magkano din eh? Charang. <laughs> Nawala ang presyo. <laughs> Eh, baka pareho lang. Pareho lang siguro. Ayan. Nongshim. Sikat sa Japan to. Kal. Cup noodles. Nissin yan. Eto. Ay, sa cup na lang halatang halata mong ano. Hindi galing Japan. Halimbawa, Tito Ricardo, sabi galing Japan. Halatang halata, oh. Sa mga letterings pa lang. thirty-one pesos.
Ay nako, Paskong Pasko na din sa amin. Super traffic na, ang dami talaga namimili. Tapos dito, ay nako, pagkwentuhan na lang natin kung ano yung mga ewan, marami mga ewan moments dito sa ating mga supermarkets. So, sa mga kahera, sa mga ewan. Okay, ako naman hindi nagreklamo. Tuwan-tuwa nga ako. <laughs> Pero, yun, pag-usapan na rin natin maya-maya. At, total naman, Japan-Japan tayo. Namimiss na rin natin ang Japan kahit kadarating pa lang natin <laughs> sa ating pagbabakasyon. Ay, nako. Ipapakita ko sa inyo ang ilang eksena ng pamimili ko sa, uh, sa Japan, sa Don Quijote. So, na- na-vlog natin yung ating pabili ng mga, uh, mga tsokolate at ilang mga pasalubong, pero marami pa tayong di naisama. Ano ko, syempre gusto kong i-share sa inyo yung mga eksakto at namili tayo doon ng mga tumingin tayo ng mga noodles kanina, di ba? So, eto yung mga uh, noodles na pwede mong mabili ron, mga idea ng mga ilang presyo, at ilang klase na rin ng bigas. Oo, magkano ang bigas sa Japan? So, may nakita tayong ilan. Eto. Pero syempre, iikot ko na rin kayo. Total, nandito na tayo. So, okay na yung aking pang-challenge. Ngayon naman ay, syempre, lilibot ko kayo sa kilalang Don Quijote. Yes? Ang lakas ng loob mong bumili, hindi mo naman abot. Okay, pare. Yun. Okay.
Pang ano ko kasi yan.
And then, tambak dito ang ramen. Eto, maraming choices ng ramen. Ang bigas ilang kilo, are ten kilograms is, yun, kulang-kulang tatlong libo. Masarap ito. Siguro. Dito tayo sa ramenan. Ayan. So, ito yung mga bibili natin bukas, yung ilang ganito. Ito, nakain na natin ito. Eh, mahal to. Eh? Pasta, ang lalaki naman. Oh, lalaki. Sarap. Ano ko kaya? Namukbang ko na to dati. Okay, mare. Let's go. Go, go, go. Okay na yun. Pinag-uusapan namin ni Chito rin mga ari kasi sabi ko naaawa ko sa kanila. Siguradong konti lang ang sweldo. Tapos paano pag nasa loob ng biyahe, baka mga gutom, walang pera, baka nahiya magsabi. Sa swertehan na lang kung mabait ang amo, mabait yung driver. Ganon. Pero sa pakiwari ko parang hirap na hirap ang buhay ng mga ari. Magpapasko, ay ako'y malambot ang puso sa mga ganyan. Kung marami akong pera, ay nako. Sigurado maraming mananagana.
Ang magkano kang three hundred ngayon, ang arawan ngayon sa Pilipinas, pinakamababa.
Ma- sa Manila po kasi ma, ma- baka nasa ano na eh, <clears throat> five.
Kaya mga ganyan palagay mo, mga five na rin.
Ako, hindi po.
Baka mga three hundred lang yan, no? Baka yung iba dyan, usap-usap lang. Walang mga S S S. Siyempre, walang mga S S S, mga ganyan, ano? Paano pag nagkasakit pa? Talaga rin naman. Pag ako'y yumaman, ako ang bahala sa inyo. Kayo, may pang Noche Buena na ba kayo? Aba, kami? Wala pa rin. <laughs> Kayo ba, Chito, meron na?
Maiki, Maiki Noche Buena.
Ganoon naman, para nakaranas kami ng walang-wala talaga kami ng Pasko. Pagkwentuhan na lang natin maya-maya. Yung talagang, ay nako, ayoko nang balikan ang isang bahagi ng aking buhay, yung nineteen, nineteen eighty-three. Ay nako, maluluha kayo.